Narinig mo na ba ang kwento ng mga ospital na hindi lang katawan ang ginagamot kundi pati kaluluwa? Isipin mo ito, nakaduty ka sa gabi, madilim, tahimik, tanging tunog lang ng monitor ang bumibiyak sa katahimikan. Biglang may lumapit na pasyente, humihingi ng tubig. At nung chinek mo sa chart, matagal na palang patay. Totoo ba o kathang-isip? O baka naman may mga kwento ang mga ospital na hindi natin kayang ipaliwanag? Ako si Ka Elias, at ngayong gabi, samahan niyo ako sa isang oras na puno ng kilabot, misteryo, at mga kwento mula mismo sa mga ospital dito sa Pilipinas. Kung iniisip mo na ospital lang ay lugar ng gamutan, alalahanin mo, ospital din ang huling hininga ng marami. Sabi nga ng matatanda, kung saan may buhay, may multo. At kung saan maraming namamatay, mas marami ang hindi matahimik. Kaya ngayong gabi, tatalakayin natin ang mga haunted hospitals sa Pilipinas. Mga urban legend, personal na testimonya ng mga nurse at doktor, at ang misteryo ng mga pasilyo na hindi mo gugustuhing lakaran mag-isa. Alam mo ba ang isa sa pinakakilalang haunted hospital sa bansa? Ang dating Clark Air Base Hospital sa Pampanga. Noon panahon ng digmaan, dito dinadala ang mga sundalong sugatan. Marami ang hindi nakaligtas. At hanggang ngayon, nananatiling misteryoso ang gusali. Maraming bisita at lokal na nagsasabing kahit abandonado na ito, may mga boses pa rin na maririnig sa gabi. May nurse daw noon na sumubok pumasok kasama ang kanyang mga kaibigan para lang mag-explore. Hindi sila naniniwala sa mga kwento. Habang naglalakad sila sa lumang hallway, naamoy nila ang malakas na amoy ng antiseptic at dugo. Ang problema, matagal nang sarado ang ospital. Biglang may dumaan na sundalong duguan, nakahiga sa stretcher, bitbit ng dalawang tao na parang hindi sila nakikita. Napatulala ang grupo, hindi makapagsalita. Sabi ng nurse, ang malamig na hangin daw ay dumampi sa kanyang pisngi, at may narinig siyang bulong na humihingi ng tulong. Paglingon niya, wala na. Sabi ng nurse na si Liza. Isa pang kwento mula sa dating empleyado, may naririnig silang sigaw ng mga pasyente sa operating room. Paulit-ulit na parang natrauma sa mga operasyon noon. Sabi nga ng isang gwardiya na minsang na-assign doon, tuwing madaling araw daw ay may naririnig siyang sapatos na naglalakad sa pasilyo, pero kapag chinek niya, wala naman. Hindi lang yan. May mga paranormal group na pumunta rin doon para mag-investigate. May mga nakuha silang EVPs o electronic voice phenomena. Mga boses na hindi galing sa kanila. Ang iba nagdarasal. Ang iba humihingi ng tubig. Ang nakakatindig balahibo pa, may boses na nagsabi ng pangalan ng isang investigator kahit hindi siya kilala. Kung isipin mo, normal ba ito? O baka dala lang ng takot at imahinasyon? Pero bakit kaya halos lahat ng pumupunta doon ay may parehong kwento? Bakit pare-pareho ang nararanasan?
May misteryo talaga ang ospital na ito na hindi kayang ipaliwanag ng agham. Kung gusto mo pa ng mas marami pang kwento ng haunted hospitals dito sa Pilipinas, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, i-subscribe at i-save para hindi ka mahuli sa susunod. I-comment mo rin kung narinig mo na ang tungkol sa Clark Air Base Hospital o kung may sarili kang karanasan sa mga ospital. Sino ang kilala mong matatakutin? Itag mo siya para marinig din ang mga kwentong ito. Kung ang Clark Air Base Hospital ay kilala sa mga kwento ng sundalo, ang Ospital ng Maynila naman ay punong-puno ng mga urban legend na mas malapit sa atin. Dahil hanggang ngayon, operational pa rin ito. Maraming estudyante ng medisina, intern, at nurse ang may sariling karanasan dito. At karamihan, pare-pareho ang kwento. Isipin mo, nakaduty ka sa gabi. Madaling araw, kalmado ang ward. Tahimik. Bigla kang makakarinig ng tunog ng trolley na tinutulak. Rinig na rinig mo yung gulong na dumadaan sa tiles ng sahig. Pero kapag sumilip ka sa pasilyo, wala naman. Sabi ng ilang nurse, ito raw ang pinakanakakatakot. Kasi hindi lang sila ang nakarinig, kundi pati doktor na on call. May isang kwento ang isang nurse trainee. Bandang 2:00 ng madaling araw, pumasok siya sa isang kwarto para i-check ang pasyente. Nakita niya ang isang babae na naka-hospital gown, nakaupo sa gilid ng kama, nakatungo, parang malungkot. Nilapitan niya para tanungin kung kumusta. Pero paglingon niya saglit sa chart at bumalik ang tingin, wala na ang babae. Sabi ng trainee, parang na-freeze siya sa takot. Hindi na raw siya bumalik mag-isa sa kwartong iyon. Sabi ng trainee na si Marco. Isa pang madalas ikwento ay ang elevator ng ospital. May mga pagkakataon daw na kahit wala namang pinindot, tumitigil ito sa isang floor na sarado na. Pagbukas ng pinto, makikita mo ang isang mahabang hallway na madilim, parang walang tao. Pero may mga pagkakataon na may silhouette ng nurse o pasyente na biglang dadaan. Ang mas nakakatindig balahibo pa, hindi raw nakikita ng lahat. May ibang tao na normal lang ang nakikita, pero may ilan na nakakakita ng anino o ng multo. At ito ang pinakapopular. Ang babaeng nakaputi. Maraming nagsasabing sa ospital ng Maynila nila siya nakita. Isang nurse na parang galing pa noong panahon ng 1960s. Minsan daw, kasama mong nagra-rounds, akala mo ko nurse mo lang. Pero paglingon mo, wala na. Sabi ng mga matatandang staff, baka raw ito yung nurse na namatay sa duty dahil sa overwork. At hanggang ngayon, nagbabantay pa rin siya ng mga pasyente. Kung titignan mo, may halong lungkot at kilabot ang mga kwentong ito. Kasi iniisip mo, paano kung hindi lang sila nagpaparamdam para manakot? Baka naman gusto lang nilang ipaalala na may mga buhay na nawala sa ospital na yon. May mga pasyenteng hindi gumaling, may mga nurse at doktor na nagbuwis ng buhay sa serbisyo. Kaya siguro may mga kaluluwang ayaw pang umalis. Kung ikaw ay isang nurse, intern, o estudyanteng nakapag-duty na sa ospital ng Maynila, narinig mo na ba ang mga kwentong ito? O baka ikaw mismo ay may karanasan?
I-share mo sa comments at basahin natin yan sa susunod na episodes. Kung tingin mo ay totoo ang mga multong ito, i-heart mo ang video na ito at i-share mo sa kaibigan mong mahilig sa horror. Kung sa Clark Air Base Hospital ay sundalo at mga sugatan ang laman ng mga kwento, dito naman sa Ospital ng Maynila, mas personal, mas malapit, at mas nakakadama ng kilabot dahil hanggang ngayon, buhay na buhay pa ang ospital at araw-araw may mga pasyente at medical staff na dumaraan sa mga pasilyong ito. Ang isa sa mga pinakaunang kwento na naging urban legend ay tungkol sa kwarto sa ikatlong palapag. Maraming nurse ang nagkukwento na ayaw nilang mag-isa doon. Bakit? Dahil kapag tahimik na ang gabi, biglang bumubukas ang pinto para bang may pumasok. Kapag binuksan mo ang ilaw, walang tao, pero malamig ang hangin at amoy alkohol na parang bagong linis kahit walang naglinis. Sabi ng isang doktor na nakaduty, minsan daw ay may pasyente siyang pinuntahan sa kwarto na yon. May nakita siyang matandang lalaki na nakahiga, nakatingin sa kisame. Nang bumalik siya dala ang gamot, wala na ang matanda. Ang mas nakakapagtaka, hindi raw iyon ang pasyente na naka-assign sa kwartong iyon. Meron ding isang guard na nagbabantay sa gabi. Ayon sa kanya, routine na daw na ikutin ang ospital tuwing alas 3. Sa may koridor papunta sa surgery ward, may nakita siyang nurse na nakayuko, nakayakap sa chart. Tinawag niya pero hindi sumagot. Nang lapitan niya, biglang naglakad ang nurse papalayo ng mabilis, dumiretso sa isang saradong pintuan. Pagdating niya sa mismong pinto, wala na. Sabi ng guard, kinilabutan siya at bumalik agad sa guardhouse. At mula noon, tuwing naririnig niya ang mga hakbang sa pasilyo, hindi na niya sinusundan. Isang nakakatindig balahibo pang kwento ang madalas ikwento ng mga trainee. Minsang nag-duty si Trisha, isang intern. Habang nag-ayos siya ng chart, may dumating na pasyente na naka-hospital gown, hinihingal at humihingi ng tulong. Nilapitan niya at inalalayan. Pero nang tinawag niya ang duty nurse para tulungan ang pasyente, nawala ito. Ang naiwan na lang, ang malamig na hangin at basang marka ng paa sa sahig. Sabi ni Trisha, mula noon, hindi na siya pumapasok ng walang kasamang staff kapag madaling araw. At syempre, hindi mawawala ang pinakakilala sa ospital ng Maynila, ang kwento ng babaeng nakaputi. Sinasabi ng ilan, siya raw ang multo ng isang nurse na nag-collapse at namatay mismo habang nakaduty noon panahon ng 70s. May mga nagsasabing nakikita nila siyang nagra-rounds kasama nila, nagdadala ng tray, at tumutulong magbantay ng pasyente. Ang mas nakakakilabot, may pasyenteng nagsabi na siya mismo ang tumulong sa kanya nung gabing akala niya ay wala ng nurse sa station. Nang ipaliwanag niya ang itsura, tugma ito sa paglalarawan ng babaeng nakaputi. Pero ang staff ng ospital, wala namang nurse na ganun ang pangalan o itsura. Kung tutuusin, maaaring sabihin ng iba na guni-guni lang o dala ng pagod at puyat ang mga nakikita at naririnig ng mga staff. Pero isipin mo, bakit pare-pareho ang kwento ng iba't ibang tao na hindi magkakakilala? Bakit paulit-ulit na kwento ng babaeng nakaputi, misteryosong pasyente, at biglaang pagkawala ang naririnig natin?
Marahil, ang ospital ay hindi lang lugar para magpagaling, kundi lugar din kung saan naiipit ang enerhiya ng buhay at kamatayan. Ang mga taong namatay ng hindi pa handa, ang mga doktor at nurse na nagbuwis ng panahon at lakas para sa iba, baka nandito pa rin. Hindi man sila nakikita ng lahat, mararamdaman mo sila. Kung nakikilabutan ka na sa Clark Air Base Hospital at Ospital ng Maynila, mas titindi pa ang mga kwento dito sa National Center for Mental Health sa Mandaluyong. Isa ito sa pinakamalaking pasilidad ng mental health care sa bansa. Mula pa noong 1920s ay tumatanggap na ito ng mga pasyente. Dahil sa laki ng ospital, maraming wards at gusali, at syempre, libo-libong pasyente ang dumaan at namatay dito. Maraming staff ang nagsasabing may mga pasilyo na kahit araw ay ayaw nilang lakaran. May mga kwento ng pasyente na nakatali dahil sa kanilang kondisyon na bigla raw makikita kahit matagal nang patay. Sabi ng isang nurse, minsang nag-round siya sa ward, may naririnig siyang halakhak at iyak galing sa isang kwarto. Pagbukas niya, walang tao. Nasa kabilang building pala lahat ng pasyente. Sabi ng nurse na si Anna, hanggang ngayon ay dala niya pa rin ang takot na yon. Mas nakakatakot pa, sabi ng ilang gwardiya, tuwing hating gabi, makakarinig ka raw ng mga sigaw na parang galing sa isang grupo ng tao. Yung tipong sabay-sabay na humihingi ng tulong. Pero kapag hinanap mo kung saan nanggagaling, unti-unting lumalabo ang tunog hanggang sa bigla na lang mawawala. Ang iba naman, nakakita raw ng mga pasyenteng naka-uniform ng ospital noong dekada 40, naglalakad sa pasilyo, tapos biglang naglalaho sa dilim. May urban legend din na ikinakalat ng mga interns. May isang kwarto raw doon na sarado na ng matagal, pero kapag sumilip ka, makikita mo ang isang pasyenteng babae na nakatingin lang sa bintana. Hindi siya kumikilos. Ang nakakakilabot, maraming interns na hindi magkakakilala ang nagkwento nito, at pareho ang deskripsyon ng pasyente. Ngayon naman, punta tayo sa Chinese General Hospital sa Manila. Isa ito sa mga pinakamatandang ospital sa bansa. Dahil sa haba ng kasaysayan nito, hindi rin nakaligtas ang ospital sa mga kwento ng kababalaghan. Isa sa mga sikat na kwento ay tungkol sa mga multo ng bata. May mga pasyente at nurse na nagsasabing nakakakita sila ng mga batang naglalaro sa koridor sa gabi. Tawa sila ng tawa, pero kapag nilapitan, biglang nawawala. Sabi ng ilang doktor, marahil ito raw ang mga batang hindi nakaligtas sa kanilang sakit. Nakakaramdam daw ng bigat at lungkot ang mga nakakakita. Meron ding kwento tungkol sa isang matandang doktor na parati raw nakikita sa operating room kahit matagal na siyang namatay. Isang intern ang nagkwento na nakasalubong niya ang doktor, nagbigay pa raw ng payo tungkol sa pasyente. Pero nung ikinuwento niya sa ibang staff, doon niya lang nalaman na patay na pala ang doktor noon pang 10 taon na nakalipas. Hindi lang staff ang may kwento. May isang pasyente ang nagkwento na habang nakahiga siya sa kama, may nurse na nagbigay sa kanya ng gamot.
Tinanggap niya ito at nagpasalamat. Pero nang bumalik ang duty nurse, tinanong siya kung nainom na niya ang gamot. Nagulat siya kasi sabi niya, kanina lang daw may nurse na nagbigay. Ang problema, wala raw nurse na pumasok sa kwartong iyon. At ang gamot na hawak niya ay hindi tugma sa iniinom niyang reseta. Kung iisipin mo, bakit kaya maraming multong nurse at doktor ang naiulat sa mga ospital? Siguro dahil malakas ang attachment nila sa kanilang trabaho. Ang kanilang buhay ay nakalaan sa pagliligtas ng iba. At kahit matapos na ang kanilang oras dito sa mundo, nananatili sila, tuloy ang pagbabantay. Sa laki ng National Center for Mental Health, hindi na nakapagtataka na puno ito ng kababalaghan. May isang kwento mula sa isang janitor na naka-assign sa isang lumang building. Habang naglilinis daw siya, may biglang lumapit na lalaki, nakasuot ng lumang pasyente uniform. Sabi ng lalaki, gusto niyang makauwi. Ang janitor, dahil sanay na sa pasyente, tinuro niya ang guard station. Nang lumingon siya para sundan ang pasyente, wala na ang lalaki. Kinilabutan siya nang nalaman niyang matagal nang walang pasyente sa building na iyon dahil sarado na ang ward. Isa pang madalas ikwento ay ang Ward 7, na ayon sa ilang staff ay sobrang creepy sa gabi. May mga pagkakataon daw na kahit walang tao, makakarinig ka ng tunog ng bed frame na kumakalabog o ng chains na kumakalansing. Ang iba naman, nakakarinig ng mga dasal, parang may misa sa loob ng kwarto. Pero pagsilip mo, wala naman. Hindi lang iyon. May isang trainee psychologist na nagkwento na habang kausap niya ang pasyente sa therapy room, may isa pang boses na sumasagot sa tanong niya. Ang problema, mag-isa lang daw ang pasyente sa harap niya. Nang pakinggan nila ang recording ng session, malinaw ang boses ng isang babae na sumasagot sa mga tanong, kahit ang pasyente ay lalaki. Sa Chinese General Hospital naman, isa sa mga kilalang kwento ay ang Phantom Doctor. May mga pasyente na nagsasabing may doktor na lumalapit at nagche-check sa kanila, pero nang tanungin nila ang staff kung sino iyon, wala raw doktor na nakaduty sa oras na iyon. Sabi ng mga matatanda, baka ito raw ang doktor na namatay dahil sa sobrang pagod, pero hanggang ngayon ay nagbabantay pa rin sa mga pasyente. May mga doktor din na nagkukwento na kapag overtime sila sa gabi, may naririnig silang bata na naglalaro sa koridor. Minsan pa nga ay maririnig mong tumatawa o umiiyak. Pero pag nilibot mo ang floor, lahat ng kwarto ay tahimik, lahat ng bata ay tulog. Nakakakilabot isipin na baka ang mga batang iyon ay hindi na talaga bahagi ng mundong ito. Isang pasyente pa ang nagkwento na habang nakakonfine siya, parati raw siyang ginising ng isang matandang lalaki na nakabarong, nakatayo sa gilid ng kama. Akala niya, kamag-anak ng kasama niya sa kwarto. Pero nang tanungin niya kinabukasan, wala naman daw bumisita na ganoon ang suot.
At ang mas nakakakilabot pa, sabi ng ibang pasyente, matagal na nilang nakikita ang matandang iyon na parang bantay sa ospital. Kapag pinagsama-sama mo, mapapansin mo na halos lahat ng kwento mula sa iba't ibang ospital ay umiikot sa parehong tema. Mga pasyente na tila hindi nakauwi, mga nurse at doktor na hindi nakapagpahinga, at mga batang nawala ng pagkakataon na lumaki. Sa sobrang dami ng enerhiya ng sakit, pagdurusa, at kamatayan, natural lang siguro na naiipit dito ang mga kaluluwa. Ang tanong ngayon, kung makakakita ka ng ganoon, tatakbo ka ba o makikiramay ka? Kasi minsan, baka hindi sila multo para manakot. Baka multo sila para magpaalala na minsan, sila rin ay naging buhay na tao. Kung iisipin natin, lahat ng kwento mula sa Clark Air Base Hospital, Ospital ng Maynila, National Center for Mental Health, at Chinese General Hospital ay may isang ugat. Lahat sila ay lugar kung saan hindi lang katawan ang nasasaktan kundi pati kaluluwa. Dito nagtatapos ang buhay ng marami, at dito rin nagpatuloy ang misyon ng mga doktor at nurse na kahit patay na ay tila hindi pa rin umaalis. Madalas iniisip ng tao na multo ay para lang manakot. Pero kapag inalala mo, bawat isa sa kanila ay may kwento. Ang sundalong sugatan na hindi nakaligtas. Ang pasyenteng humihingi ng tubig. Ang batang hindi nagising sa ward. Ang nurse na patuloy na nagbabantay kahit wala na siya. Hindi ba't parang mensahe ito na ang ospital ay hindi lang lugar ng sakit kundi ng sakripisyo, pagmamahal, at hindi matatawarang serbisyo? Kung tutuusin, nakakatakot pakinggan ang mga haunted hospital stories. Pero kung titignan mo sa ibang anggulo, isa rin itong paalala ng kahalagahan ng buhay. Kapag dumadaan ka sa ospital, isipin mo na may mga taong nagbuwis ng oras, pawis, at minsan pati buhay para makapagsilbi sa kapwa. Ang mga pasyente, bagamat iba ang kanilang kapalaran, nag-iwan ng marka. Ang kanilang mga huling hininga, luha, at panalangin, baka siya ring dahilan kung bakit naririyan pa rin ang kanilang mga alaala. Sa ating kultura bilang mga Pilipino, malalim ang ating respeto sa mga yumao. Naniniwala tayo sa pasalubong, sa pag-aalay ng dasal, at sa pagkilala sa mga kaluluwang hindi pa nakakaalis. Kaya marahil, kaya rin tayo bukas makinig sa mga ganitong kwento. Hindi lang dahil sa kilabot, kundi dahil naniniwala tayong may mas malalim pang dahilan sa kanilang pagpaparamdam. Kung sakali mang maranasan mo ang ganitong sitwasyon sa ospital, tatlong bagay ang tandaan. Una, huwag kang manghusga agad. Baka hindi man sila nakikita ng lahat, totoo ang kanilang pinaparamdam. Pangalawa, magdasal. Baka ito lang ang hinihintay nila para tuluyang makatawid. At pangatlo, pahalagahan ang buhay na hawak mo ngayon. Kasi sa bawat kwento ng multo, may kasamang kwento ng mga buhay na naiwan. Kaya't ngayong gabi, sana hindi lang kilabot ang nakuha mo sa mga kwentong ito, kundi isang paalala na ang buhay ay mahalaga, at ang mga taong naglingkod sa ospital ay nararapat alalahanin, kahit sa anyo man ng mga kwento ng multo. Kung nagustuhan mo ang mga kwento ngayong gabi, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-share ang video na ito. At kung may sarili kang karanasan sa mga ospital, i-comment mo para mabasa ng lahat.
Sino ang alam mong matatakutin? Itag mo siya at tingnan natin kung makakatagal siya hanggang dulo. Ako si Ka Elias, at ito ang mga kwento ng ating mga ospital na hindi lang puno ng alaala, kundi puno rin ng mga kaluluwang hindi pa rin lumilisan. Hanggang sa susunod na gabi ng mga kwento, paalam.